Sa paputok rin ng Bulacan sa malulutong at masasarap nitong mga chicharon, kagaya na lang ng Jenny's, Bikoy's at Daboy's, na noon pa man ay patok na sa panlasa ng karamihan. Ngunit sa kabila ng mga pangalang ito, patuloy pa rin umuusbong ang ibang uri ng chicharon sa Bulacan, na tiyak naman ay magugustuhan din ng karamihan.
Kahit control nila yung sa fantasy, control nila yung ano, hindi ka nila ma-off doon.
Katulad na lamang na nabanggit ko kanina, isa ang Bikoy sa may pinakakilalang pangalan kung usaping chicharon lamang din ang pag-uusapan.
May points pa rin ibibigay.
Ang tindahan na ito ay matatagpuan sa Bocaue, Bulacan, kung saan pagbaba pa lamang ng mga pasahero ay kitang-kita na ang isang malaking pangalan na Bikoy's.
Para ito yung last speaker and then yung announce. Pag sa ano, score mo, siya masasabi sa'yo.
Sa pagpasok mo sa tindahan, makikita agad ang iba't ibang uri ng pamutok-batok na kung saan may nakalagay na ring mga presyo.
Make sure the timekeeper is timekeeper. Tapos mag-set sila bawat team na may timekeeper pala.
Sa paglibot ko sa tindahan, kitang-kita ko ang iba't ibang uri ng mga panindang ito na talaga naman daw ay patok para sa mga taong naghahangad ng pasalubungan ng pamilya.
Per team, wag lang assistant, mayroong timekeeper pala. Tapos photography, yung general, may timekeeper.
At ito nga ang Bikoy's Pork Chicharon.
Pero yung sa bawat group, sasabihin nyo na yun, sabay-sabay.
Sa kabilang kalsada naman, sa aking pagtawid ay makikita mo ang tindahan na ito na wala man pangalan ngunit marami ring panindang chicharon at iba't ibang uri ng pasalubong.
Up to them. Yes. Yes. Kaya ngayon, yung playtime nila,
Ang susunod na bahagi ay mas sasaksihan o mapapakinggan nyo ang panayam na naganap sa pagitan ko at ni Ate Jenny ukol sa kanyang pamumuhay bilang isang tagatinda ng mga chicharon o mga pasalubong.
Nagtatrabaho bilang nagtitinda po ng mga or ng chicharon.
Nag-start pa lang kami ano, ng pandemic, mga 2021.
Para po sa inyo, ano na po yung mga naiambag po ng pagtitinda niyo sa buhay niyo po?
Oo, marami kasi na-provide namin yung mga ano, yung mga needs sa mga family namin through kami business.
Ano? Di ba po, ang Bulacan po, isa po siya sa pinakakilala po bilang sa mga paninda po ng mga chicharon.
Oo, Chicharon Capital.
Opo. Ngayon po na, syempre po, yung lugar po dito is marami din po nagbebenta po ng mga chicharon. Nagkakaroon po ba ng disadvantage or advantage po kung magkakalapit po or magkakalayo yung mga tindahan?
Oo, kasi siyempre ano, kompetensya sa mga tindahan.
Tapos pa, yung huling question po is, paano po mas na ibebenta niyo po yung paninda niyo compare po dun sa iba na mga katapat niyo rin po na ganito rin po yung
Sakto lang ang price, hindi kami masyadong maano. Yun lang po.
Sa ngalan ng katotohanan at malayang pamamahayag, ako si Andrea Palaje at ito ang The Bullhorn.
naman kayo sa may tumbler. First aid ha, hindi ko alam kung sino yung.